Sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Julian noong Lunes, September thirty, nakunan ni Jessica ang pagguho ng lupa sa binabantayan nilang transient house sa Barangay Dominican Mirador sa Baguio City.
Biglang naghiwalay yung wall namin. Tapos, ilang minutes lang, naglaglagan na lahat. Bumagsak talaga lahat.
Dahil dito, lumikas sa lugar ang apat na pamilya.
Isa sa ipinagmamalaki ng transient house ito sa Baguio City ang kanilang magandang view. Pero sa kasagsagan ng Bagyong Julian, ang view na ito ay isa sa mga tinangay ng bagyo. Ito'y dahil sa pagguho ng lupa.
Bukod sa malakas na buhos ng ulang dala ng Bagyong Julian, isa rin sa kanilang itinuturong dahilan ang konstruksyon sa mismong ibaba nila.
Kasi sinabi ko nga sa kanila, that's two to, two to three weeks or one month ba yun? Nagko-construction kasi sila sa baba. Mm-hmm. Sabi namin, sigurado ba kayo? Kasi malambot yung lupa natin dito sa Baguio, baka biglang bumagsak. Kasi lahat ng water galing sa Diplomat pababa dito, doon yung bagsakan.
Ah, nabanggit naman nila na kumpleto naman sila sa dokumentos, like yung nagpa-conduct sila ng soil testing, mm-hmm. O tsaka yung mga iba pa, eh kompleto daw naman sila ng permits, ganon. But then although wala pa akong nakikitang mga documents nila, so siguro para ano, yun ang i-request natin.
Pansamantala muna ang nananatili sa kanilang mga kaanak ang mga apektadong residente habang nakikipag-usap ng barangay sa may-ari ng itinatayong gusali para sa isasagawa nilang investigasyon. Inaalam pa ang kabuang halaga ng pinsala sa nasabing pagguho. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.